Ang ginawa niya ho, sinuntok niya po yung bubong ng kotse ko na nakagwantes po siya ng pangmotorsiklo.
Ngayon, ikaw pa gumagawa ng istorya na suot-suot niya glove na may hard knuckles.
Opo.
Senator Bato de la Rosa, ginisa si Willie Gonzales ng hearing na yan. Grabe naman. Alam niyo mga kaulo ha, pinanood ko yung hearing na yan, no? Hinggil dito sa pagbatok at pagkasa ng baril, no? Dito sa siklista at kay Willie Gonzales, no? So ito yan mga kaulo. Sobrang pinakinggan ko at akala mo nasa loob nga ako ng hearing ngayon, no? Talagang pinakinggan ko yung bawat detalye ng mga pangyayari, no? Doon sa siklista, yung version niya ng kwento at doon sa version ng kwento ni Willie Gonzales, no? So ito yan mga kaulo. So yung hearing na yan, andyan nga sila Committee Chairman Bato de la Rosa, Senator de la Rosa, sila Senator JV Ejercito, at si Senator Cayetano. And pagdinig nga to, hinggil dun sa pangyayari. Sobrang grabe na nagulat ako dun sa mga kwento na puro kasinungalingan. Grabe, no, yung pagdepensa ni Sir Willie dun sa ginawa niya. Sobra naman. Alam mo, Sir Willie, hindi magsisinungaling po yung video at yung picture, yung photo. Hindi magsisinungaling yung mga tao sa paligid, Mr. Willie Gonzales naman. Grabe naman. Sana, ano no, pag-isipan maigi yung mga sinasabi dyan sa mga hearing na yan. Dahil kitang-kita yung sinasabi mong depensa na ikaw ay minura nung siklista. Doon pa lang sa may, ano, sa side ng bike lane. Kung minura kang tunay at sinabihan ka ng ogag, malamang doon pa lang, eh bumunot ka na at malamang doon pa lang, malamang eh ginawa mo na yung pagkasa. Pambihira naman, oh. Yung siklista nagkwento ng maayos, ng matino. Sinasabi mo na siya ay nagmura at hinampas yung ibabaw ng iyong sasakyan, yung left side. Di ba? Paanong gagawin ng siklista yon? Eh nandun siya sa may bike lane, nasa kanan yung tao. Hindi ba? At paano mayuyupi, gaya ng sinasabi mo, na yung siklista ay may suot na gloves na may knuckle, no? Eh makikita dun sa picture at dun sa video, wala pong suot na gloves yung tao. Diyos ko po naman. Nasa kanan, paano nga abot yung kamay dun sa kaliwang parte? Eh dun sa pangalawang pangyayari, nakita sa video kung paano gumasgas yung motor, ay yung bike rather, dun sa kaliwang side ng kotse mo, walang nangyaring pagtapik doon sa kaliwang part na yon. At yung sinasabi mo, sir, na, Diyos ko po naman, yung sinasabi mong kitang-kita naman ng mga investigador, idinamay mo na naman yung mga investigador, alam mo namang mga kapwa mo, pulis yun.
Hindi ba? Sinabi na nga ni Representative Acop na nandun kayo sa istasyon na kung saan galing ka rin at mga kahanay mo yung mga tao doon. At sa tingin mo, sino ba yung papaboran? Hindi ba? Nagisa rin nga yung investigador doon sa nakil na yon na sinasabi ni Mr. Gonzales na may suot. Kitang-kita doon sa picture, sa photo, na yung kaliwang kamay ay walang suot. At sinasabi ni Mr. Gonzales na yun ay hinubad. Paano mahuhubad ng tao yun kung siya ay nagda-drive? Hindi mo basta-basta mahuhubad yung ganong klaseng gloves dahil yun ay pang motor at masikip po yun. Hindi ba? Grabe naman. Kitang-kita, yung picture hindi po magsisinungaling. Gaya ng sinabi ni Mr. De La Rosa, the videos won't lie. May mga security guard, may security guard sa paligid na nagsabi sa siklista, huwag ka nang sumagot kasi merong hawak na bakal. Hindi ba? Grabe naman. Ano yung mga tao sa paligid nagsinungaling? Meron ding mga pumagitnang siklista na huwag naman sanang ganyan. Sobra naman. Hindi ko alam kung matatawa ako dun sa mga naririnig ko or para bang napakadaling gumawa ng kwento pagkatapos merong mga taong naargabyado o nagkatroma. Hindi ba? Yung siklista, minabuti na lang na makipag-ayos dahil meron siyang anak na naghihintay. At alam niya na si Mr. Gonzales ay parang tatay na lang niya. Kaya wala naman daw mangyayari kung makikipag-ubusan pa siya ng oras. Hindi ba? Dahil dun sa pangyayari. Pero ang problema ito lumabas yung video, merong vlogger na naglakas loob na i-upload, subalit dinelete dahil natakot at di umano ay tinakot. Hindi ba? Yung version ng kwento ni Mr. Gonzales pambihira naman. Napakalayo doon sa tunay na nangyari at doon sa anggulo doon sa CCTV at doon sa picture ng vlogger. Hindi ba? Kung sinasabi mong pinagsalitaan ka ng mura, malamang baka doon pa lang hinugot mo na yung bakal. Hindi ba? Hindi naaabot doon sa pangalawang video na kung saan nakuhaan ka ng vlogger. Sobra naman. Alam nyo mga kaulo, no? Ultimo yung mga senator, ha, nag-iimbestiga dito sa hearing na to, alam nila yung kwento. Kung mapapanood ninyo yung mga salitaan ni Bato de la Rosa at Mr. Cayetano, kinukorek nila yung mga sagot ng siklista kasi ang lumalabas parang merong hindi 100% yung pag-deliver ng mga salita. Meron pang paghila doon sa mga story ang sinasabi na tinutuwid nila Cayetano, Senator Cayetano at Senator De La Rosa kasi Nag-hold back yung tao eh. Siyempre, pulis. Pulis po yung involved. Mga pulis yung nag-iimbestiga. Of course, ex-police yung nakasagutan o nakakaalitan dito na involved sa issue. Hindi ba? Anong sabi ni Mr. Bato de la Rosa? Kung retired police ako at ikaw ay dismissed na police, pareho tayong police, huwag tayong maglokohan dito. At talagang sinabihin niya na kapag hindi ka nagsabi ng buong katotohanan, maaari kitang ipapiit doon sa mismong baba nung session hall na yon kung saan naganap yung hearing. Hindi ba? So kung yung sa pagtapik ng kotse, mga kaulo, no, na kung saan doon nagalit itong si Mr. Gonzales, ginawa yun ng siklista dahil para i-save yung kanyang buhay din na kung saan kapag siya ay nagitgit o tinamaan, masasagasaan niya o mababangga niya yung mga nag-aabang na pasahero na kung saan nga kinain yung bike lane. Natural, tatapikin mo para ipas-alarma o sabihin sa tao na ako ay mahahagip muna. Hindi ba? So, nasan yung ano doon? Pagtapik sa kaliwang parte na kung saan may yupi. At meron pa raw gloves na may knuckle. Suski, smio. Walang ganon. Walang, grabe. At itong mga investigador, no, kaya nagalit si Mr. De La Rosa. Pagdating ng mga investigador, wala raw silang nakitang bakal, no? And sinabi nitong siklista na meron po, ako po ay kinasahan at binatukan ako. Tinatanong ng mga investigador kung nasan yung bakal, nasan yung bakal ngayon. Hindi nila makita, kaya paano daw sasampahan ng kaso kung walang nakitang bakal. So sabi ni Mr. De La Rosa, sino yung mga investigador na dapat gumawa pa kayo ng mga hakbang para malaman kung nasaan talaga yung dalang bakal? And sabi ni Cayetano, na merong mga bystander doon, may mga nakita, may mga nagpapatotoo. Ultimo yung security guard na nagsabi doon sa siklista na huwag ka nang sumagot o pumalag kasi merong bakal. Hindi ba? Kung masusing investigasyon yung ginanap doon o ginawa, na pwedeng magtanong ang mga tao sa bystander, buod sa CCTV na sira, no? Sa anggulo na yon, eh makikita at malalaman ninyo. Wala man lang sigurong pagkapkap na ginawa. Saan napunta yung bakal, tinapon, eh nandun lang naman yung area. Yung sasakyan, hindi ba madaling halugugin yun? Yung katawan, hindi, scoopy. Hindi ko maintindihan sa sa nangyaring investigasyon, di ba? Kaya yung Senate, nagtataka. Alam ko ang ibig sabihin sa mata ng mga senador habang pinanonood ko kanina, no? And pati yung mga tao sa paligid, mga kaulo ha, take note ha, Habang nagsasalita si Mr. Willie Gonzales. Yung mga tao, yung mata, nakikita mo, nakatingin na para bang ang laki ng tinatanong sa isip nila habang ikinikwento yung pangyayari. At kapag yung siklista ang nagkukwento, yung mga tao yung tumatango, nakatingin. At pag si Mr. Willie Gonzales, meron silang parang doubt, parang, weh, yan ba talaga nangyari? Parang ganon. Grabe naman. Sana nga po ano eh, no, mabigyan talaga ng hustisya ito. At alam ko naman hindi ito pababayaan ng mga mambabatas, mga senador, congressman, no? Lahat ng mga tao na laban sa ganitong klaseng action. Alam niyo ba mga kaulo, ito sinabi pa ni Mr. De La Rosa, no, na ang baril o ang bakal, ito sinabi ni Mr. De La Rosa, kung ang doktor meron silang stethoscope na ginagamit na kasangkapan ng mga doktor, at ang mga alagad ng batas ay merong bakal na ginagamit nila para sa serbisyo. Ginagamit ito hindi para ipagyabang or hindi para ipanakot. No, ginagamit ito sa sandaling kailangan at talagang sitwasyon na karapat-dapat na itong gamitin ng isang alagad ng batas. Hindi para gamitin sa publiko upang ipanakot. 'Di ba? Tama naman. Tamang-tama naman, hindi ba? Na dapat maging responsible. Kapag ikaw ay meron kang bakal, maging responsible owner ka dapat niyan. Kaya nga po yung mga kapulisan, di ba? Binibigyan ng matinding check-up, binibigyan ng matinding psycho test. Kasi ang paghawak ng armas o ng bakal, eh, hindi po yan ibinibigay sa lahat. Dahil kailangan maging responsible ka dyan. Hindi ba? Grabe. Grabe yung investigasyon, mga kaulo. Sana napanood nyo rin dahil malalaman ninyo yung kwento. Ang dami ko rin natututunan, ang dami kong nakukuha dun sa investigasyon, sa kwento. No? Sana lumabas yung totoo, sana maging patas talaga yung batas. And sana Mr. Gonzales eh maayos na to dahil sabi nga rin ni Mr. Bato de la Rosa na after nga nung pangyayaring yun, nagbago yung lahat, no? Naging iba yung sitwasyon ni Mr. Willie Gonzales dahil sa pangyayari na to. Sana maayos na at matapos at mabigyan yung karampatang justice na para sa mga taong dapat tumanggap nito, okay? So yun lang po, maraming maraming salamat. Mag-ingat kayong lahat. It's your boy Elmo po, na lagi pong nagsasabing, God bless us all. Peace, I'm out.